Hello guys! Welcome back! Ito na po yung part 2 ng halamang gamot na Damong Maria. At ito rin po yung mga karamdaman na kaya niya pang gamutin. Gaya ng dysmenorrhea, kabag or sakit sa tiyan. Magpakulo ng isang tangkay na may kasamang dahon, palamigin ng kaunti, saka ito inumin. Siguradong mawawala ang hangin sanhi ng kabag, sakit sa tiyan, dulot ng buwarang dalaw para sa mga kababaihan. At ito pa ang isa, pampaligo ng bagong panganak. Mainam itong pampaligo sa bagong panganak upang mainitan ang katawan. At kung ikaw naman ay high blood, ang pinakuloang tangkay na may kasamang dahon ay mainam inumin upang bumaba ang blood pressure. At kung ikaw naman ay may ulcer, ang pag-inom din ng tea ng Damong Maria ay makakatulong sa paggamot ng peptic ulcer at yung pangsugat sa tiyan sanhi ng pananakit nito.
Alam niyo po ba kung anong prutas ito? Sa mga hindi nakakaalam, ito po ang katmon or elephant apple sa English na may scientific name na Dillenia philippinensis. Ikaw, Kurils, nakakain ka na ba nito? Comment mo nga kung ano ang lasa nito. Sa bidyong ito, aalamin natin kung anong benepisyo ang pwedeng makuha natin sa pagkain ng katmon. Ang katmon ay isang mataas na puno na karaniwang tumutubo sa mga kagubatan sa kabundukan. Ito ay may makapal na dahon at tusok-tusok na gilid at maputing bulaklak. Ito ay tumutubo lamang sa kagubatan ng Pilipinas. Maaaring gamitin bilang gamot ang bahagi tulad ng bunga, dahon, at balat ng kahoy. Narito ang ilang sakit na maaaring gamutin ng katmon. Ubo. Ang maasim na katas ng bunga ay maaaring ipainom sa taong may ubo. Maaari din itong ilaga para mas madaling mapainom. Sugat. Ang dinikdik ng dahon ng katmon ay maaaring ipantapal sa sugat upang matulungan ang mabilis na paghilom. Lagnat. Ang pag-inom sa katas ng bunga ay kayang magpababa ng lagnat. Hirap sa pagdumi. Ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon at balat ng kahoy nito ay makakatulong sa kondisyon sa hirap sa pagdumi. Irregular na tibok ng puso. Maaari din gamitin ang maasim na katas ng bunga ng katmon para matulungan at masiayos ang tibok ng puso. Ito ang bougainvillea. Na alam natin na ito ay isang ornamental plant, pero hindi basta-basta ang halaman na ito dahil ang bulaklak ng bougainvillea ay isang halamang gamot. Dahil ito ay nagtataglay ng anti-cancer, anti-diabetic, anti-hepatotoxic, anti-inflammatory, anti-hyperlipidemic, antimicrobial, antioxidant at anti-ulcer properties. Dahil dyan, kayang gamutin ng bulaklak ng bougainvillea ang lagnat, diarrhea, diabetes, hepatitis, sore throat, lungs, pananakit ng tiyan, high acidity, low blood pressure at marami pang iba.
Narito ang paraan para makagawa ka ng tsaa mula sa bulaklak ng bougainvillea. Maghanda ka ng 2 tasang tubig, isang cup ng flowers, isang cinnamon stick at honey pampalasa. Maglagay ng 2 tasang tubig sa kaserola at pakuluan. Ihanda ang isang tasang bulaklak ng bougainvillea. Hugasan ito sa malinis na tubig. Kapag kumulo na ang tubig sa kaserola, ilagay ang cinnamon stick at takpan hanggang 1 minuto. At sunod na ilagay ang bulaklak ng bougainvillea at haluin. Pagkatapos takpan hanggang 10 minuto. Pagkatapos ng 10 minuto, patayin ang apoy at haluin ulit ang bulaklak ng bougainvillea at salain ito habang sinasalin sa isang tasa at lagyan ng honey para sa dagdag na lasa. At meron ka ng instant bougainvillea flower tea. Uminom ng 2 beses hanggang 3 beses sa isang araw. Inumin ito pagkatapos kumain. Paalala lang po, bawal po ito sa high blood, sa buntis, sa nagbe-breastfeeding at sa mga bata. Follow for more! Alam natin na ang sampalok ay masarap kainin, hilaw man o hinog. Ngunit dapat alam din natin ang mga benepisyo na pwede natin makuha mula dito. Ang lemon ay may citric acid, ang sampalok naman ay may taglay na tartaric acid. Ito ay isang malakas na antioxidant na kailangan ng ating katawan para alisin ang mga toxins sa katawan natin. Meron din itong taglay na vitamin C, folic acid, niacin, iron, zinc, magnesium at copper. Narito ang mga sakit na maaari magamot ng sampalok. Para maging malusog ang atay, ang pagkain ng hinog ng sampalok ay napatunayang maganda sa kalusugan ng atay at mabisang lunas sa paninilaw ng balat at ng mata at fatty liver disease. Pampababa rin ito ng blood sugar. Ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng sampalok ay para sa mga taong may diabetes dahil pinabababa nito ang mataas na asukal o glucose sa dugo. Panlunas din ito sa lagnat. Ang pagpapunas sa katawan ng pinaglagaan ng dahon ng sampalok ay mabisang paraan para bumaba ang lagnat. At kung naman ikaw ay may hika, maibsan ang pagsumpong ng hika, ang pinaglagaan ng balat ng kahoy ng sampalok ay mainam na inumin pagkatapos kumain at bago matulog. Gamot din ito sa sore throat. Ang tubig na pinagbabarang ng maasim ng bunga ng sampalok ay napakabisang paraan para sa pananakit at pamamaga ng lalamunan. Para naman sa mga kababaihan, ang masakit na pagregla o menstrual cramps, ang pinagsamang pinakuluan ng dahon ng sampalok at papaya na may kaunting asin ay lunas sa pananakit ng puson tuwing may regla. At kung gusto mo ng mga ganitong video, dagdag kaalaman, i-share mo na at follow for more.
Kilala mo ba ang halaman na ito? O ikaw mismo ay merong ganito sa iyong bakuran? Kung kilala mo ito at ikaw mismo ay meron nito, ang video nito ay para sa iyo. Ito ang Queen of Philippines o mas kakilala sa tawag na Doña Aurora. Hindi lamang palamuti sa ating bakuran ang halaman na ito, sapagkat lingid sa ating kaalaman na ito ay isang halamang gamot, isang tradisyonal na halamang gamot ang Doña Aurora, dahil kaya nitong gamutin ang mga sakit gaya ng diarrhea. Maglaga lamang ng dahon at bulaklak nito, pakuluan at inumin maghapon.
Maaari din itong gamot sa kagat ng ahas. Sinasabi na ang katas ng dahon ng Doña Aurora ay mainam na gamot sa kagat ng ahas. Mas mainam pa rin na dalhin ang pasyente sa malapit na pagamutan.
Gamot din ang Doña Aurora sa lagnat na may ubo. Pakuluan lamang ang dahon at bulaklak nito hanggang 10 minuto at inumin hanggang sa mawala ang nararamdaman. Kung mahina naman ang iyong baga, ang dahon at ugat nito ay mabisang gamot panglunas sa sakit sa baga, gaya ng lung cancer. Maglaga lamang ng dahon at ugat at inumin. May masusi pa rin pag-aaral ang mga dalubhasa tungkol dito. Gamot din ito sa eksema o sakit sa balat. Ang dahon nito ay ginagawang cream na siyang pinapahid sa balat. At ang ugat naman nito ay panlaban sa paninilaw ng mata at ng balat. Maglaga lamang ng ugat nito at gawing kape araw-araw hanggang sa mawala ang paninilaw ng mata at balat. Follow for more! Alam niyo ba na ang halaman na ito ay hindi lamang pambakod o pang-display sa ating mga hardin? Dapat alam mo na malaki ang benepisyo nito sa ating kalusugan. Dahil ang lantana na may scientific name na Lantana camara o Linnaeus na stink grass sa Ingles, Coronitas naman sa Kastila. Sa Tagalog, kilala rito bilang lantana, diris at coronitas, bahog-bahog sa Bisaya at pangbangsit sa Ilocano. Ikaw, i-comment mo nga kung taga saan ka at ano ang tawag nito sa inyo. Dapat alam mo rin na ito ay isang halamang gamot. Mabisa itong gamot sa ubo, lagnat, beri-beri at peke. Nagtataglay ito ng mataas na bitamina C na panlaban sa sipon. Ang pinaglagaan ng bagong pitas na ugat nito ay maaaring pangmumog sa mga taong dumaranas ng sakit ng ngipin. Ang pinaglagaan ng dahon nito ay pwedeng panglanggas o ipanghugas sa sugat upang mabilis gumaling. Ito rin ay gamot sa kagat ng ahas. Ang pinaglagaan ng dahon ay pinapainom sa taong nakagat ng ahas. Ang sapal ng dahon na ginamit sa paglalaga ay pwedeng ipantapal sa sugat dulot ng kagat ng ahas. Gaya ng sinabi ko sa una kong video, mas mainam kung dadalhin natin ang pasyente sa malapit na pagamutan. Gamot din ito sa trangkaso. Ang bagong pitas na ugat ay nilalaga at pinapainom sa taong may trangkaso. Hanggang dito na lamang po, at kung gusto niyo po ng part 2 para sa halaman na to, mag-comment lamang po kayo sa baba at pakishare din po ang video na to. Follow for more! Ito ang kaffir leaf na may common name na Acalypha wilkesiana. Ito ay tumataas hanggang 3 metro. Maganda itong itanim sa ating mga hardin dahil sa maganda nitong kulay. Alam niyo ba na ang halaman na ito ay hindi lamang pampaganda sa ating mga bakuran o hardin? Dapat alam mo na ang halaman na ito ay isang traditional na gamot. Kaya nitong gamutin ang iba't ibang sakit gaya ng ubo, sipon, abdominal pain, pananakit ng ulo at problema sa kidney. Kumuha lamang ng dahon nito at pakuluan hanggang 10 minuto at inumin ang pinaglagaan. Kaya rin itong puksain ang mga bakterya sa ating tiyan dulot ng pananakit nito. At ang pag-inom ng sariwang katas ng dahon nito ay kayang gamutin ang sakit sa ating lalamunan dahil kaya nitong labanan ang bakterya dulot ng impeksyon at mabilis nitong napapagaling.
Ito rin ay kayang tumulong maibsan ang pananakit ng tiyan dulot ng appendicitis. May halaman ng 1 hanggang 3 dahon nito. Gamot din ito sa fungal skin diseases. Effective din ito sa pityriasis versicolor. Ito yung mga fungus na naninirahan sa ating balat dahil nagtataglay ng antibacterial and antifungal properties ang copper leaf. Sinasabi na ito rin ay ginagamit sa abortion, kaya napakadelikado nito para sa mga nagdadalang tao. Sana po ay gamitin natin sa tama ang mga halamang gamot na ating natututunan. Follow for more! Ito ang red button ginger na may scientific name na Costus budsinii ay isang tradisyonal na halamang gamot at may kakayahang gamutin ang mga sakit tulad ng alta presyon at sakit sa pantog. Pakuluan lamang ang buong halaman at inumin. Gamot din ito sa infeksyon sa tainga. Ito ay gamot din sa pananakit ng ulo, hindi pagkatunaw ng pagkain, pagduduwal o pagsusuka at gamot din ito sa kanser. Ito ay mayaman sa anti-inflammatory and antioxidant properties. Ito ay lumalaban sa mga bakterya sa ating katawan. Nagpapalakas din ito ng ating immune system. Ito rin ay may benepisyo sa ating baga dahil pinoprotektahan nito ang ating baga na magkaroon ng damage sanhi ng hyperoxia and inflammation. Kung ikaw ay madalas naduduwal lalo na sa umaga, ang red button ginger ay epektibong paraan para mawala ang iyong pagduduwal. Ito rin ay gamot sa arthritis and osteoarthritis. Nakakapagpababa din ito ng blood sugar kaya mainam ito para sa mga taong diabetic. Kung ikaw naman ay mahina sa malamig na panahon o malamig na lugar, ang red ginger tea ay makakatulong upang maging mainit ang iyong pakiramdam. Kaya din ito pababain ang timbang dahil kaya nito sunugin ang calories sa ating katawan. Ang menstrual pain at muscle pains ay kaya-kaya din gamutin ng halamang ito. Ayon din sa pag-aaral, ang red ginger ay nagpapakita ng bioactive compounds and antioxidant na nakakatulong sa ating brain function and reduce memory loss. Kung gusto mo ng mga ganitong video, dagdag kaalaman, share mo na to at follow for more. Marami sa atin ang hindi nakakilala sa damong ito. Sa video na ito ay ipapakilala ko sa inyo ang damong ito. Ito ang paragis na tumutubo lamang kung saan saan at makikita ito sa mga bakanteng lote. Alam nyo ba na ang damong paragis na ito ay may malaking benepisyo sa ating kalusugan? Dahil ayon sa pag-aaral, natuklasan na ang damong paragis na ito ay kayang gamutin ang maraming sakit gaya ng kanser, cyst sa ovaryo at myoma, sakit sa bato, arthritis, at pagdurugo ng sugat. Iyan ay ilan lamang sa mga sakit na sinasabing kayang pagalingin ng halamang gamot na paragis, maging ang hika, pangingisay malaria, pagkabaog sa mga babae, sakit sa pantog, sakit sa atay, at maging ang paninilaw ng balat.
Ngayon, alam na natin ang mga sakit na kayang gamutin ng halamang gamot na paragis. Alamin naman natin ngayon kung paano gumawa ng tsaa mula dito. Siguraduhin mong naalis mo lahat ng ugat ng paragis. Hugasan itong mabuti sa malinis na tubig at ilagay ang paragis sa isang kaldero o kaserola. Mas maganda kung meron kayong palayok na pwedeng gamitin. Maglagay ng 1 litrong tubig sa kaserola at pakuluan ito sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos pakuluan, isalin ito sa malinis na lalagyan para hindi ito masira at pwede mo na itong inumin. Ang pag-inom ng paragis ay dapat katamtaman lamang ang dami. Paalala lamang po, bawal po ito sa buntis o sa mga nagbe-breastfeeding dahil pwede itong makaapekto sa bata. I-share po natin ang video na ito at follow for more. Ito ang banaba. Alam niyo ba na ang banaba na may scientific name na Lagerstroemia speciosa na may common name na banaba sa Tagalog at Queen's Flower o Pride of India naman sa Ingles ay nagtataglay ng maraming benepisyo na makakatulong sa ating katawan gaya ng phenolic compounds, flavonoids at saponins. Bukod pa dito, meron ding corosolic acid, ellagitannin, lagerstromin at gallotannin sa halaman ng banaba. Ang banaba ay isang namumulaklak na puno na kilala sa maraming lugar sa Pilipinas. Ang bulaklak ay kulay lila at bumubuka ng malapad. Ito ay may bunga na malaubas ngunit kulay tsokolate. Karaniwan tumutubo ito sa isla ng Luzon, pati na sa Mindanao at Palawan. Ito ang mga bahagi ng puno na ginagamit bilang gamot. Ang hinog na bunga ng banaba ay kadalasang pinapatuyo bago ilaga upang makuha ang taglay nitong gamot. Ang dahon na maaring bata pa o yung magulang na, pinapakuluan din at pinapainom sa may sakit. Pinapakuluan din ang bulaklak ng banaba upang mapainom ang pinaglagaan sa may sakit. Ang balat ng kahoy naman ay nilalaga, ngunit hindi ito kasing epektibo ng pinaglagaan ng dahon at bunga. Pinapakuluan din ang ugat at pinapainom sa taong may sakit. Ano nga ba ang mga sakit na maaaring gamutin ng banaba? Diabetes, hirap sa pag-ihi, pagtatae, obesity o sobrang timbang, alta presyon, pamamaga, inflamasyon at infeksyon ng bakterya sa katawan. Ngayon nalaman natin benepisyo ng banaba, sana i-share natin to sa iba. Ang gata ng niyog ay isang likidong hango mula sa gadgad ng niyog. Sa Timog Silangang Asya, ito ay kadalasang ginagamit bilang isang karaniwang sahog ng pagkain. Dapat alam mo na ito ay may magandang benepisyo sa ating katawan. Ang gata ng niyog ay mayaman sa bitamina C, E, B1, B3, B5 at B6. Dahil sa mayamang bitamina mula sa gata ng niyog, narito ang benepisyo na maaari natin makuha mula dito. Pampatibay ng buto. Dahil ang gata ng niyog ay naglalaman ng maraming calcium. Ito ay isang rich source ng phosphorus. Gamot din ito sa arthritis. Ang gata ng niyog ay may antioxidant na kayang gamutin ang sakit sa buto. Napipigilan nito ang sintomas sa pamamagitan ng pagkontrol ng radicals at nagpapababa ng panganib sa pamamaga.
Kaya din ng gata ng niyog na magpababa ng kolesterol. Kaya nitong bawasan ang antas ng kolesterol kumpara sa butter at gatas. Ang gata ng niyog ay higit na mabuti para sa ating katawan dahil kaya nitong i-breakdown at metabolize ang mga taba. Kaya din itong tumulong upang maging kalmado ang mga ugat at mapanatili ang normal ng presyon ng dugo. Iyan ay ilan lamang sa mga benepisyo na maaari natin makuha sa gata ng niyog. Kung gusto mo pang malaman ang mga benepisyo na maaari natin makuha mula dito, i-comment mo na sa ating comment section ang #part2 gata ng niyog. I-share mo na rin ang video na to at follow for more.